Grabe ka, Ryan Garcia. Ginulat mo ang mundo ng boxing. Ginulat mo ko. Ginulat mo ko. Oh my goodness. Alright, and syempre, congratulations sa mga dehadista dahil panalo kayo. Men, but I was so impressed of Ryan Garcia. Fearless, unpredictable. Nandun na din yung wala siyang respeto kay Devin Haney at ang kanyang nag-uumapaw na kumpiyansa. Imagine, 'di ba? Lalapit siya kay Devin Haney, nakababa ang kamay. Grabe, I mean, siguro si Devin Haney nalito na lang din at naapektuhan na lang din ng mga pangsasayko ni Ryan Garcia, no? That's the beauty of the sweet science, no? The unpredictability of the sport, mga kaibigan, yun yung beauty niya eh. Well, everyone is counting out Ryan Garcia, sinasabi na parang may something, kung ano-anong pinopost, kung ano ginagawa, kung ano-anong sinasabi. Pero man, today, he has proven that yung mga sinasabi niya, he walks the talk, man. Nung sinabi niyang, "I'm gonna knock you out," he tried, no? Although umabot ng decision, but still, umabot naman siya ng, yung dalawang judge, tama yon. Hindi ko lang maintindihan yung isang judge, he scored it as, ano, no, parang 114-114. I don't know, man. Buti na lang na i-award naman kay Ryan yung dapat. At yung referee, nung round 7, he is trying to help Devin Haney. May dalawa pa yatang dapat counted as knockdown yon na hindi niya binilangan. So, halata naman na tinutulungan ng referee si Devin Haney kasi alam naman natin siguro, di ba? Both of them, not to be racist, no? Pero syempre, both African American. Siguro may ganon, ano? At siguro nakatalpak din siya kay Devin Haney. <laughs> Kaya tinutulungan niya. Tapos binigyan niya pa ng point deduction si Ryan Garcia. I don't think that's fair and I don't think that's right. And dalawang beses niyang natawagan ng slip or not counted as knockdown. Yung mga malilinis naman dapat kung ibang referee yon, knockdown yon. Excessive holding na may suntok tapos na laglag si Devin Haney, dapat yon. Ano talaga yon? Counted as knockdown yon. But anyway, congratulations, Ryan Garcia. Eto na. Ryan Garcia, this time, I hope you will fight Isaac Pitbull Cruz. No reasons. Fight the Pitbull. Ryan Garcia versus Pitbull will be huge. Woohoo! At syempre, dito nagsiseparate yung mga kagaya ni Devin Haney and the rest, siguro si Shakur Stevenson sa isang Tank Davis, no? Si Tank, 'di ba? Nakalaban niya na lahat. Siguro makikita natin na ibang level talaga yung Tank Davis, mga kaibigan. At ang tangi lang nakapagpahirap kay Tank ay si Pitbull. So Ryan Garcia, let's go. Ryan versus Pitbull next. Woohoo! Let's go!